Tila nga at nabuking na naman ang Chinita Princess, mukhang baby daw kasi ang terms of endearment nila, ni Paulo Avelino.
Chikatezz today.
Sa Showtime kasi nitong Friday, January twenty-four, binuking si Kimi ni Jhong Hilario, binati kasi ng guest na si J M De Guzman ang kanyang kasintahan na si Donnalyn Bartolome, at tinawag na baby. Hindi maitago ni Kim ang kilig nang marinig ang salitang baby.
Baka may gusto kang batiin, may nanonood. Baka may...
Oh, inspired eh.
May gusto ka batiin?
Inspired yung pagkanta.
Hi, baby.
Pagkatapos ay sumunod namang bumati ang aktres na si Chie Filomeno, tinawag naman niyang Pochi, ang nobyo nitong si Jake Cuenca.
Hi, Pochi. Hello.
Agad namang tumingin si Vhong kay Kim, at tinukso ito kay Paulo. Baka may gusto ka ring batiin. Sabi ni Vhong, na kinakilig ng studio audience. Binuking naman siya ni Jhong, nung sinabi ni J M kanina na hi, baby, kilig na kilig, yun din ba tawag sa'yo? Say naman ni Bella na baka daw Pouchy, kaya sinabi ni Vhong kay Kimi na batiin si Pouchy.
Gusto ka rin batiin?
Hindi, alam mo, alam mo, nung, nung sinabi ni J M kanina na, hi baby, kilig na kilig, yung ba, yun di ba tawag sa'yo?
Nanonood! Oh. Ayoko.
Pochi! Pochi, di ba?
A- alam, Pochi.
Pochi? Pochi. Baka parang pouchy.
Pochi.
Ganun sa Pochi.
Pochi. Ano sabi mo?
Pa ewan ko, pouchy.
Pouchy? Pouchy? Oh, pati mo daw si Pouchy.
Biglang iwas si Kim, at iniba ang usapan, nag-promote na lang ang aktres ng kanilang movie ni Paulo. Subalit hindi pa rin talaga siya tinigilan, nina Jhong at Vhong na batiin si Paulo. Napaka-O A, sabay sabing, hello. Kinikilig na sabi na lamang ni Kimi.
It's a beer!
My Love Will Make You Disappear, March twenty-six na po yan in cinemas worldwide.
Yes.
Batiin mo na! Pati mo na.
Nanonood yun!
Napaka-O E. Hello.
Hello.
Samantala, todo suporta pa rin ang mga KimPau fans, sa kabila ng ilang isyo, ang hinarap ng playdate ng pelikula, dahil sa halip na mabawasan ang hype, mas lalo pang naging masigla ang suporta para kina Kimi at Paulo. Matatanda ang nagtrending ang post ni Paulo sa kanyang ex account, pagkatapos niyang mag-react sa bonggang promo ng napkin brand. Sabi niya, grabe naman yung fifty-five block screenings. Makabili na nga rin ng sisters. Mukhang hindi lang mga KimPau fans ang naloka sa pasabog ng isang sanitary napkin brand na ine-endorse ni Kim Chiu, kundi pati na rin si Paulo Avelino mismo.
Marami ang natawa at napasame sa kanyang witty post. Tinutukoy ni Paulo ay ang promo, kung saan pwedeng manalo ng libreng movie tickets para sa movie nila ni Kim, na My Love Will Make You Disappear, at fifty-five block screenings ang inihanda para sa mga die-hard fans. Marami tuloy ang biglang napa-shopping ng sanitary napkins bilang suporta sa KimPau movie. Maging si Paulo ay tila naaliw sa promo, at ang mga fanay naman ay natuwa sa pagiging active ulit ng aktor sa social media. Kilala kasi si Paulo na madalang mag-post online, kaya naman ang simpleng tweet niya ay pinag-usapan talaga. Sabi pa ng isang fanay, mukhang promo lang pala ng napkin brand ang makakapagpa-tweet ulit kay Paulo. Tila hindi lang ang promo ang nagpasaya sa mga fans, maging ang nakakakilig nilang tambalan, na inaasahang magdadala ng kilig at saya sa big screen, na siguradong hit na hit, lalo na nga at maraming nagmamahal at susuporta sa kanila.